Kung pinanood sa akin ni Heinz kahapon sa TikTok na sabi doon, ipa-alam din natin sa mga anak natin na may kanya-kanyang moment tayo. <laughs> Alam mo yun? Kapag yung moment mo na, yung breakthrough mo na, or yung moment mo talaga sa life, wala ni sino makakapigil niyan. Alam mo yun, guys? Kaya stop comparing. Kasi dati wala namang ganyan-ganyan eh. Walang pressure-pressure na, di ba, na ganito, ganyan. Kasi walang social media. Ngayon lang naman yan. Kaya ang daming tao na na parang feeling nila, ang tanda na nila, feeling nila hindi sila successful kasi ganito, ganyan. Yung iba, guys, ano lang yan eh. May tamang perfect timing lahat, lalo na kapag nakita ni God yung effort mo. Hindi natin kailangan madaliin lahat. At minsan, bago ka dalhin ni God doon, aayusin niya muna yung tao sa paligid mo. Kasi, ayaw nang masira yung buhay mo. <laughs> Alam mo yon na aalisin niya talaga yung mga hindi na kailangan pagkatiwalaan at mga nagstay talaga sa'yo. Yung mga feeling na napag-iiwanan na, mga, may mga ganyan eh, hilig, ano ko, grabe. Kaya matatawa ka na lang sa mga taong mahilig magkumpara ng ibang tao. Kasi sila mismo, hindi pa nila nakikita yung, o hindi pa nila naranasan kung ano talaga ang realidad ng buhay. At with God talaga, guys, may peace ka talaga. As in sobra. As in, iba. Maiiba talaga. <laughs> Lalo pag marami kang na ano, pag maaga ka na nga natuto. Sabi nga ni Heinz, maaga nga kaming na, natut, na, nabigyan ng leksyon ni God. So, alam yun. Kaya alam ko yung sinasabi ko. And for sure, kayo rin, darating din yung time na marirealize nyo rin na, oo nga pala, no, at ano talaga ang true happiness sa buhay. Bonus na lang yung mga kung ano man nando dyan. Pero yung talagang totoong happiness na may peace of mind ka, for sure mararamdaman nyo at maintindihan nyo rin ako in the future, guys. Tsaka guys, sa totoo lang, ang daling magsabi na may faith ako, uh, kilala ko si God, love ko si God. Madaling sabihin, kahit sino kayang sabihin yan. Pero kung may personal relationship ka talaga kay God, the way you act, the way you talk, the way na makisama ka or mag-isip ka sa kapwa mo, malalaman yan kung ano ba talaga ang ang sitwasyon mo na relasyon mo kay God, guys. Hindi mo yan kayang, ano eh, hindi mo yan kayang i-fake kasi ang dali naman talagang magsabi. Madaling magsabi, pero 'di ba, iba pa rin talaga kapag alam mong si God yung priority mo at hinahayaan mo siya sa buhay mo. Kasi mag-reflect talaga yan sa lahat ng gagawin mo sa buhay. And nakakatuwa kasi alam niyo yun, kung kailan yung sakto yung life namin na nangyari pa to kay Heinz. Grabe yung mga comment nyo na mas parang masaya kami ngayon, nag-e-enjoy kami. Hindi ko rin alam kung bakit. Siguro dahil nga kay God. Iba kasi yung nangyari, nang, iba si God eh. <laughs> Diba? Nakakatuwa na kung kailan yung life namin is simple. Mas, kung simple na before, mas simple ngayon na nag-e-enjoy lang kami sa mga discount-discount. Yung kung saan-saan lang kami pumupunta, na hindi naman kailangan mag-spend ng too much.
Ganyan. Pero pansin ko sa comment nyo pa lang, thank you Lord, kasi nag-reflect na may peace of mind kami na happy kahit na masyado kami maraming bills pa rin to pay, ganyan. Pero, but fully paid na yung hospital ah. Sa mga taong nagpahiram po sa amin. Pero sobrang happy ako na, alam niyo yun, nakikita niyo, napapansin niyo na parang ba't mas masaya? Kahit kami rin nagtataka, bakit nung marami tayong money, parang hindi ganito, parang lagi tayong bothered, parang takot kang mawala yung nasa bank account mo, takot kang mawala ng pera kahit mabawasan. Pero ngayon, parang sakto lang, pero parang ang saya-saya, may peace ka. Alam mo yon? Kaya na- na-compare din namin yung buhay, but thank you Lord, pinaranas na lahat yon. Pero guys, ah, sa totoo lang, nung nangyari kay Heinz, sabi niya sa akin ngayon, kasi na-experience niya yung grace, yung miracle ni God eh. Sabi niya, alam mo ngayon, hindi na ako takot mawalan. Kahit ano pa yan. As in, sabi niya yun sa akin. Kasi yung love, yung grace ni God, at yung miracle niya, hindi yun masisave ng money. Kahit ano, kahit gaano karami, kahit gaano karaming pera mo sa bangko, yung grace, yung peace, yung miracle, hindi yun kayang bayaran. Minsan, kahit dami mong pera, hindi ka kayang isave. Kaya yung ano eh, kaya yung nag-comment sa akin na nag-work siya sa, yung nurse siya dati sa ano, sa Makati Med ata. Yung sabi niya, alam mo Ate Deb, uh, marami ditong mayayaman, sobrang milyones, bilyones pa yung pera, pero namamatay sila. Alam mo yun, hindi sila kayang save ng pera. Pero yung grace and miracle, grabe. Kaya ngayon, parang come and go na lang. Sige, okay lang. Na ano, mag-share lang tayo kahit maliit na bagay kasi mas may extra and nakakakain ka, komportable yung buhay mo. Kaya ngayon, kapag alam mo yun, syempre di maiwasan yung mga proud na mga tao, ganyan, na sabihin sa'yo, uy, si ganito, may ganito, may ganyan, may ganyan. Okay, sige. <laughs> Okay, good for them, good for her, good for him. Pero kasi parang hindi tayo, hindi tayo pare-parehong mindset, guys. Iba-iba rin tayo ng priority sa buhay. Diba? Kasi hindi natin maiwasan yung mga tao. Syempre, pinagmamalaki na rin yung mga anak nila sa'yo, yung mga ganyan. Pero, ewan ko kung ano yung purpose nila para inggitin ka or what. Pero kami, parang, okay, sige, good for her, ganyan, may ganito siya, may ganito siya, okay, fine. Pero, kasi pag na-experience mo na talaga lahat, guys, I mean, hindi pa naman tayo perfect, guys. Pero anda, sa dami mo na na-experience sa buhay, at sa nakita mo yung peace with God, yung miracle niya, marami kang matututunan sa buhay na, ay, mas ito pala yung importante, no? Mga ganon, guys. Nakakabilib yung sa victory, sa victory group namin, guys. Uh, may position yung asawa niya, ganyan ang house nila, everything. Uh, meron silang business na parang in Airbnb, super laking kita nun, guys, sobra. Pero willing silang i-let go, ibenta yung property na yon, guys. Kahit sobrang lakas kumita nung pa-Airbnb nila. Kasi magkano ang per, ano, parang thirteen thousand pataas yata yung per day nila doon. Pero willing silang i-let go kasi napansin nila na wala silang time sa anak nila. As in, nakikita nila kapag busy, pag busy sila, medyo grumpy yung anak nila. At nakita talaga nila kung ano talaga yung true meaning ng purpose mo sa mundo at kailangan mo i-priority sa mundong to. Ayun, kaya nakakabilib na napag-usapan nga namin nung Sunday, na nakakabilib yung taong yon kasi sa Victory Group namin na, kasi willing, si-, imagine mo, ang laking pera ng dinadala na yun, pero willing siyang i-let go kasi gusto niyang mag-focus din sila sa family nila. Enough na yung source of income nila ng, sa asawa niya, parang ganun. Kaya ngayon guys, pag matuto ka na, pag may nakausap kang isang tao, malalaman mo na talaga kung anong klaseng tao siya. The way siyang magsalita, the way siyang mag-act, ano yung priority niya, ma- makikita mo na talaga. As in, hindi naman sa pagja-judge, pero nakita na kasi natin yung differences ng buhay. Katulad namin, maaga kami nagsimula, nineteen years old, kumakayod na ako, si daddy, working student, as in, lahat na talaga guys, as in, iba lang talaga priority namin, iba talaga yung trip namin. At ayun, um, thankful ako na hindi ako nagpadala masyado sa mga nasa paligid ko. At ayun, kasi kontento na ako sa kinikita ko dati pa. Dahil sabi ko kung gusto ko talagang sumikat, ang dami kong pwedeng kapitan before. <laughs> As in kung ano, kaya lang hindi ako yon. Uh, at naniniwala ako sa perfect timing, kung ano yung plan ni God sa'yo. Mas gusto ko yung pang long term at tumatatak ako sa, sa tao kaysa for the clout lang or for ganito lang. Ayoko ng ganon din. Mas na-realize ko na ah, mas okay nga pang long term kaysa pang for the clout lang. And okay na ako ngayon. I mean, uh, sino ba naman gustong ayaw kumita, di ba guys? Pero sobrang happy na ako na hindi ganon kalaki yung kita ko, pero nakakapag-provide, nakakatulong ako kay daddy. Nabibili ko naman kahit papaano gusto ni Hugo. At number one guys, may time ako sa kanya. For sure, kapag sobrang busy ako or what, syempre the more na malaki kita mo, the more na walan ka ng time sa sarili mo rin at kay, sa anak mo. Pero ako masasabi ko na sobrang hindi na ako naghahangad ng sobra. Pero yung, yung, syempre kakayod pa rin naman tayo, di ba? Kumakayod pa rin naman tayo. Pero I mean, yung gusto ko lang is yung balance lahat. And ang goal ko na lang talaga is ma-inspire din kayo, na tumatak ako sa inyo na may, may sense yung sinasabi ko, na uh, matuto rin kayo sa buhay, na ma-inspire kayo. Sobrang okay na yun. Yung organic na followers na masasabi ko ng truth, thick and thin talaga nandiyan dyan. Yung totoong nandiyan dyan, sobrang, sobra na yun sa akin. Na masave ko lang din yung soul nyo. Sobrang okay. Nakakatuwa lang kasi minsan magpe-pray ako na magla-live ako, ganyan. Tapos, yung mga client o yung mga customers ko, alam mo yung parang nag-resell din sila. Tapos, yung gusto lang nilang bumili lagi ng damit, <laughs> ganyan.
Yung mga followers ko before, before pa, na, na grabe yung support sa akin. Lahat ng event ako, ganon. Basta, alam mo yon, talagang si God bahala. Tapos alam din ni God kapag may ganap ako kinabukasan, hindi niya, hindi ganon kadami. Kumukota naman ako, pero yung konti lang yung aayusin mo, pero ilang tao lang to, pero kota ka na. Parang gano'n, minsan naman super dami. Depend, pag wala kang ganap tumo. Alam ni God, ni God, alam din ni God i-balance kung alam din niya nga, naman niya kasi kung gaano tayo kasipag, kung gaano tayo kadedicated sa ginagawa, sa passion natin. Pero minsan siya talaga yung nagkocontrol na sabi ko, o tignan mo daddy, magsisimba tayo, kaya itong konti lang tong taong to, pero nakakota na ako. Minsan naman super dami. Depende talaga guys, pero nakakatuwa ang journey talaga. Tapos yun, tapos and bonus pa yung mga um, nag-i-invest din sa'yo na gusto kang tulungan para makapag-start ulit ng mga ganyan ng business mo, para matulungan ka, nag-i-invest sila sa'yo, imbes na mag-resell sila, nag, uh, trust na lang sila ng amount of money to invest sa business mo para matulungan ka mag-start. Grabe, sobrang Lord, grabe to. Tas nakakatawa pa kasi yung mga investors mo talaga is hindi mo kapamilya. <laughs> Hindi mo kamag-anak. Yung mga random, yung iba pa hindi ka pa nami-meet, na-meet ka lang dito sa online. As hindi pa kayo nag-meet pero pinagkatiwalaan ka na nila. Tapos para magsimula, iba naman, malayong kamag-anak. Yung matatawa ka na kaya totoo na parang yung mga strangers pa talaga minsan yung talagang willing mag-invest sa'yo na sobrang laki para makapag-start ka sa buhay. Talagang si God bahala sa lahat. Minsan nagugulat ka na lang na, ay grabe, pinagkatiwalaan to ni God. Eh parang ito, lately ko lang to nakilala, eh napapanood na lang ako. So, narinig ni Daddy yung sinabi ko kanina. Sabi nga na, sabi nga ni Daddy, it was God. Kung si God yung nag-touch ng heart ng mga taong tumulong, nag-help, makastart, mag-invest sa akin, ganyan. Kasi nga, uh, feeling namin before, napakalakas namin, hindi kami magkakasakit. Kasi mga athletes eh, di ba? Tapos, ang laki ng kitaan ko sa business ko. At si Daddy, okay naman yung work niya, na, na, nakailang promotion siya. Pero sabi nga ni God, hmm, ayun, napunta kami rin ng Victory Group. May grupo na kami na ayaw namin before. Kasi parang feeling namin, lakas-lakas namin, kaya namin lahat. Pero sa hindi pala ganun. Kailangan pala talaga natin ng support system. At pina-ano rin namin ni God na it's okay to ask din talaga. Pero hindi naman iaasa mo yung buong buhay mo na sa ibang <laughs> tao, guys. Gumawa rin tayo ng effort. Pero alam mo, doon ka papatatagin, doon ma- doon mahahasa yung diskarte mo, doon ka magiging wise. So, yun lang. Yun lang yung na-realize namin. Yun lang, nakalimutan na namin na si God pa rin talaga overall. <laughs> Nakalimutan talaga namin siya na alam lang namin na nandyan siya. Pero masyado na kami nag-depend sa sarili namin na, ay, kaya namin to. Ay, hindi namin kailangan ng ibang tao. Ay, hindi namin kailangan ng pamilya. Ay, hindi namin ganun. Sabi nga nung, sabi nga ni Kuya Benson sa, sa Victory Group namin, kung saan ka masyado nag-invest Sa mundong to, dun ka titirahin ni God. Yun yung mawawala sa'yo. Yun nga, which is sabi namin, shucks, oo nga, kami health. Sobrang feeling namin, ang lakas na namin. At dumating sa point na grabe yung diskarte ko sa buhay ko. As in, discard, madiskarte talaga akong tao. Pero dumating ako sa point na hindi na kaya ng diskarte ko i-contain yung sitwasyon. Nasa hospital na si Heinz, lalo nag, nag, naghihingalo na siya. <laughs> Hindi na. So, pina, talagang pinamukha talaga sa amin ni God na ako pa rin ang nagko-control overall sa life niyo. Lang, nakalimutan na namin na si God pa rin talaga overall. <laughs> Nakalimutan talaga namin siya na alam lang namin na nandyan siya. Pero masyado na kami nagdepend sa sarili namin na ay, kaya namin to. Ay, hindi namin kailangan ng ibang tao. Ay, hindi namin kailangan ng pamilya. Ay, hindi namin ganun. Sabi nga nung, sabi nga ni Kuya Benson sa, sa Victory Group namin, kung saan ka masyado nag-invest sa mundong to, dun ka titirahin ni God. Yun yung mawawala sa'yo. Yun nga, which is sabi namin, shucks, oo nga, kami health. Sobrang feeling namin, ang lakas na namin. At dumating sa point na grabe yung diskarte ko sa buhay ko. As in, discard, madiskarte talaga akong tao. Pero dumating ako sa point na hindi na kaya ng diskarte ko i-contain yung sitwasyon. Nasa hospital na si Heinz, lalo nag, nag, naghihingalo na siya. <laughs> Hindi na. So, pina, talagang pinamukha talaga sa amin ni God na ako pa rin ang nagko-control overall sa life niyo. You know guys, na, yung na, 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 hindi naman na-weirdohan, pero bago ako makapag-open sa inyo, sinasabi ko tong mga to, grabe rin talaga yung pinagdaanan ko. <laughs> Which is super worth it kapag iisip ko na yung mga nangyari lahat, whether good or bad yon, okay lang. Kasi ganito na ako ngayon. Mas namulat kami ng maaga. Mahirap yung tumanda kang wala kang pinagtandaan. Yung ikaw lang yung magaling, ikaw lang lahat. Mahirap yan guys. Mahirap. Mas okay ng ganito na marami kang pinagdaanan pero natututo ka, natuto ka. Kesa naman yung tumanda ka na lang na mas masama na lang yung ugali mo forever. <laughs> Diba? Yung parang like ka na lang buset, galit. Para lagi, lagi na lang yung mali ng ibang tao, yung nakikita mo, lagi ang pangit lahat ng tao na nakikita mo, ikaw lang yung perfect, ganon. Ikaw lang yung magaling, ikaw lang yung ganito. Kasi sa totoong buhay talaga guys, mas marami pang maganda, mas marami pang magaling sa atin. As in, mas marami pang mas magagaling. Kaya iwasan natin yung mga mindset na porket mas bata tayo, mas matanda tayo. Pag bata, feeling natin, um, madali na tayo mag-judge sa mga mas matatanda sa atin porket okay yung life natin, nakakaangat tayo, ganyan. Sa matatanda naman, hindi naman porket matanda na tayo, alam na natin lahat. Uh, i-underestimate na lang natin yung mga bata. Alam mo yun? So, ganun lang. And naisip ko rin na stay humble kasi wala naman talaga tayong dapat um, pagyabang dito sa mundong to. Kasi lahat yan, kay God lahat yan galing. Binibigyan ka niya ng blessing kasi may purpose ka sa mundong to to share Uh, to share yung mga blessings mo rin para makahelp ka kasi maging privilege tayo na, alam mo yon, uh, maging blessed, feeling blessed tayo, grateful na uh, binibless tayo ni God para makahelp din. Yun, yun din talaga. Kaya sabi ko, if ever makabangon kami guys, ang plan ko talaga, pupunta ako sa mga public hospitals and then mag, uh, magbibigay kami ng help lalo na sa may mga brain tumors, mga ganyan.